Alright mga kabuchats, welcome back sa ating YouTube channel. For today's video guys, so makikita nyo sa ating video, uh, mayroon tayong uh, buck converter, no? Step down converter uh, charger. So ito po guys, nakonekta na natin guys sa uh, positive to positive, then negative to negative. So ready ready na po siya guys, at i-tap na lang natin sa ating positive ng ating battery at sa negative. So test natin ang battery, no? So uh, tingnan guys, thirteen volt. So yan ang gagamitin natin guys na uh, uh, bali ano lang siya, tutorial, uh, bali uh, ano lang siya, kung para makikita nyo guys na na maganda gamitin itong uh, buck converter na ito na mabilis siyang mag-charge po. So subukan natin ito guys. So sa positive na lang guys, sa uh, pula, dito natin i-connect yung ating source ng uh, ating uh, buck converter. Yan. Wala tayong ano guys, uh, tusok lang natin sa butas ng ating battery. So hindi lang natin galawin pag ma-finalize na natin. So ganito lang po guys ang gagawin natin kapag uh, wala tayong ano sa ating mga sasakyan. So direct na lang natin itong uh, connection ng ating um, buck converter, no? Positive to positive at negative sa negative. Yan po guys ang gagawin natin para hindi tayo mahirapan sa ating mga sasakyan kung wala tayong charger na nabili. At kung mayroon tayo dito, uh, pwede naman tayo makapag-order sa uh, online. So step down converter po siya, twelve, twenty-four, uh, twelve from twelve to twenty-four volts po siya. So magcha-charge siya sa ating mga uh, cellphone at iba pa. So yan, naplastala na natin guys at uh, masubok natin ito. Uh, kukuha lang ako ng connector na kung ano ang type ng inyong uh, cellphone niyo. So yan natin, may dalawa siyang uh, port na U S B. So dyan natin ipapasok uh, kahit saan. Kung dalawa ang i-charge niyo, pwedeng pwede. Ha? Yan.
So itong tab guys, uh, wala itong laman. So atin itong lagyan ng uh, baterya niya. So uh, ating maobserbahan guys kung uh, mabilis ba itong uh, step down converter na magcha-charge sa ating mga gadgets. Yan. O meron siyang laman guys, uh, two percent lang. So yan ang ating, so ito po, three o'clock tayo sa uh, hapon na simula na mag-charge. So hintayin lang natin, uh, ang isang oras lang natin ang ating gustong ipakita.
One, one hour later.
So ito na po guys, after one hour, one hour, uh, andito na po. Uh, check natin. So yan. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, pag-subscribe naman mga kabutats. Yan. So kita niyo guys, fifty-three percent from two percent sa uh, one hour. After one hour, nagiging fifty-three na po siya. So napakabilis po. Sana po ay uh, magkaroon